Magandang araw po sa ating lahat. Welcome back sa ating channel na Buhay Misyonaryo. Kung bago ka dito, ako nga pala si Jomar Romance, and dito tayo nagbabahagi ng encouragement mula sa Word of God. Ngayong araw, pag-uusapan natin, unahin si Lord, sekreto ng buhay na payapa at kumpleto. So gusto mo ba ng sagot sa problema? Marami kang struggle ngayon, personally, o sa pamilya, sa trabaho man, o marriage, o kahit anong, kahit aspeto ng buhay mo sa spiritual life mo ay nag-struggle ka. Kung may pinagdadaanan ka ngayon, this message is for you. Stay with me until the end and I will pray for you. So, let's open our Bible to Matthew six thirty-three. Babasahin po natin sa N I V at Mabuting Balita Translation. Sabi doon, but seek first His kingdom, His righteousness, and all these things will be given to you as well. Sabi naman po sa Tagalog, ngunit higit sa lahat ay bigyang halaga ninyo ang kaharian ng Diyos at pamumuhay ng ayon sa kanyang kalooban. At ibibigay niya sa inyo ang lahat ng mga bagay na ito. Tatlong bagay po ang ating matututunan mula sa aral ng salita ng Diyos ngayong umaga. Una, unahin si God at ang kanyang kaharian. So seek first in His kingdom, in His righteousness, sabi doon, higit sa lahat, ay pagsikapan ninyong mabuhay ayon sa kaharian ng Diyos. Sinasabi dito na ang priority natin sa buhay dapat si God, ang kanyang kaharian at ang pamumuhay ayon sa kanyang, uh, kalooban. Di ba, hindi lang bas-, hindi lang tayo basta-basta maniwala sa Diyos, kundi actively hanapin natin at sundin natin si Lord sa araw-araw nating pamumuhay. Tanong, sino ba sa atin ang unang, sino ba ang una sa buhay po natin? O ano kaya ang ginagawa natin kapag gumigising tayo sa umaga? Very clear si Lord, you know, maraming tao walang kapanapanahon sa Diyos. O kahit isa, no, kahit maraming tao ngayon sa panahon po natin, wala silang kapanapanahon sa Diyos. Dapat lamang na unahin natin ang Panginoon kasi ayun yung sinasabi sa kanyang salita. If you are reader and studying the Bible, makikita mo talaga na dapat talaga natin unahin ang ating Panginoon na tagapagligtas. Dapat unahin natin si God at ang kanyang kaharian. Sa paggising ba na, example, sa paggising natin ng umaga, sino ba una-una nating, ah, ano, ano, ano ba yung una pala nating ginagawa? Diba minsan, Tinitignan natin yung notification, nadidistract na kaagad tayo, kaya ano nangyayari? No, nawa, hindi tayo nagiging productive, lalong-lalo sa araw-araw nating pamumuhay. Pero kapag inuna natin si Lord, sabi nga, ayun yun ang sikreto ng payapa o payak na pamumuhay at kumpletong pamumuhay. Dapat lang unahin natin si Lord kasi siya ang ating uh, creator. Siya yung naglikha po sa atin. Na malinaw talaga na unahin natin ang Panginoon sa, sa ating mga buhay. So pangalawa, God will provide your needs. Totoo that God will provide our needs. He is our provider, our main source. Kapag wala ka sa main source, sigurado, no, sigurado hindi ka connected, hindi hindi mag hindi magpo-flow sa iyo yung blessing, hindi magpo-flow sa iyo yung kaligtasan, hindi magpo-flow sa iyo yung mga pagpapalang binibigay po ng Diyos po sa atin. Sabi doon, all these things will be given to you as well. Sabihin, lahat ng mga bagay, ibibigay niya sa iyo. No, ayon sa kalooban po ng Diyos. Sabi niya, ibibigay niya sa inyo ang lahat ng inyong kailangan. Diba? Question, hindi lang, hindi lang sinasabi dito yung wants, pero sinasabi dito yung present needs natin. Na kailangan na talaga natin ngayong araw na to ng kalakasan, ng blessing, uh, ng, uh, ng magandang kalusugan, no? Kung tatrabaho ka, bibigyan ka niya ng excellent, that is blessing, that are needs for today. Kapag inuna mo si Lord, siya ang bahala sa lahat ng mga pangangailangan mo. Pagkain, pagkain man, damit, at iba pa. Safety man yan, good health, no, kahit sa work. Sabi nga natin, hindi lang, hindi lang yung mga uh, wants uh, na ibibigay sa'yo ni Lord, pati yung present needs, ibibigay niya sa'yo. Diba, hindi mo lang kaila-, di, hindi mo na kailangan masyado mag-worry, basta trust Him and He will provide. Hindi mo na kailangan masyadong mag-worry kung alam mo talagang si God yung nagpo-provide sa buhay po natin. God will provide. So gusto ko lang po sabihin sa atin ngayong umagang ito, kung meron kang pinagdadaanan ngayon, kung gusto mo, kung gusto mo na ma-solve lahat ng mga problema mo, gusto ko sabihin sa'yo, God will provide our needs. Ayan po yung pangalawa. Pangatlo, live according to His will. Mamuhay ka according to His will. Paano ba mamuhay according to His will? And based on the Scripture, based on the Word of God, dapat mamuhay tayo sa kalooban niya, sa mga sinasabi niya, sa sinasabi ng kanyang salita. Sabi niya, in His righteousness, o mamuhay ayon sa kanyang kalooban. Hindi lang, hindi lang ito tungkol sa paghingi ng blessing. Ang tunay na pagsunod kay God ay nakikita sa pamumuhay ng tama ayon sa kanyang salita. No, hindi lang to about sa paghingi ng blessing, unahin natin si Lord, i-bless niya tayo, pero patungkol ito sa sa maayos na pamumuhay according to uh, His Word. Di ba sabi niya, it's about being righteous and sanctified life, living a life that reflects God's character. Sa bawat araw, dalangin po natin na si Lord ang makita sa buhay po natin. Sabi doon, sabi doon, live according to His will. Araw-araw, ang, ang buhay pala natin nakabase sa sa uh, kung ano yung sinasabi po sa atin ng ating Panginoong Diyos. Tayo po ay mananalangin. Ama naming nasa langit, maraming salamat po for reminding us na gusto mo, gusto mo sa amin na sumunod kami, hindi lang sa sarili namin, kundi sumunod kami sa kalooban mo. Turuan mo po kami ng mamuhay ayon sa iyong mga salita. Turuan mo kami magtiwala sa iyo, anuman yung mga pinagdadaanan namin sa mga uh, oras na ito, Panginoon. Pinagkakatiwala po namin sa inyo ang lahat ng aming mga panalangin sa pamilya, sa trabaho, uh, sa negosyo, sa pag-aaral po namin. Ingatan mo kami at gabayan mo po kami sa bawat araw na dumadating sa amin. Unahin mo po kami na magtiwala. Uh, tulungan mo po kami, Panginoon, unahin ka sa aming buhay at ang iyong mga salita, Panginoon. Salamat, Lord. Pagpalain mo ang mga tagapakinig ngayong araw na to. Bigyan mo po sila ng biyaya, lubos-lubos na biyaya, siksik, liglig at umaapaw. Marami pong salamat. Ingatan mo po kami. In Jesus' name, amen and amen and amen. If devotional, uh, if devotional message encourage you, don't forget to like and comment and subscribe. No? At i-share mo na rin sa mga kaibigan mo para magdala to ng pagpapala. Kung, kung meron kang suggestion na verse for today o next week or sa mga susunod na araw, please comment down below para po mabasa po natin. Maraming maraming pong salamat at palagi po nating tatandaan na mahal na mahal po tayo ng Diyos. God bless everyone.